Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. Pag-usapan natin itong tungkol sa Philippine Bureau of Customs Passengers Guidelines. Simulan na po natin. Nakalagay po rito sa General Provisions, ito lahat daw po ng mga goods na nanggagaling sa ibang bansa, imported, okay? Tapos yung mga galing po sa Pilipinas na in-export po papunta sa ibang bansa, tapos dinala ng mga Pilipino pabalik ulit sa Pilipinas. Kung yan po ay may mga excess, yan po ay may mga karampatang tax na pwedeng ipataw ang Bureau of Customs. Kung natatandaan niyo po, binigay ko na po sa inyo sa ating mga nakaraang vlog, yung tungkol po sa mga limit ng mga goods na pwede lang nating dalhin pauwi sa Pilipinas. Ito naman po yung sinasabing except dito kung merong mga Modernization and Tariff Act. Ibig po sabihin niyan, biglang nagkaroon ng additional na dati bawal yon tapos biglang pwede na. So yun po yung exemption, yung tinatawag nating Customs Modernization and Tariff Act. Okay po. Sa regulated goods naman po, ang sinasabi po rito, kailangan po meron tayong mga clearance at licenses na makukuha sa iba't ibang ahensya kung saan sila po yung in charge kung magdadala tayo ng mga ganong goods. Ang sinasabi po rito sa regulated goods ay maramihan po ito ha. At yung mga items po dito or yung mga goods na sinasabi rito sa regulated goods ay hindi po siya pangkaraniwan at kadalasan po hindi pinapayagan ang mga pasahero, mga normal passenger na bitbitin itong mga items na ito. Unless, sabi nga po dito, mayroon tayong mga clearance, okay, license, at any other requirements kung magdadala tayo ng mga ganitong klaseng goods. So ano-ano po ba yung mga yan? Ang nakalagay po rito, mga processed food product, okay? Possible po yung mga fresh, mga frozen, yan, cosmetics in uh, large quantity, medicines, health supplements, plants, yan, animals, uh, aquatic fishery. Nakalagay po dyan yung mga kailangan nyo kunan ng uh, permit. Halimbawa po yan, B F A R, N T C, kung marami kayong mga dadalhin telecommunication equipment, tapos optical and magnetic, kailangan nyo pong kumuha sa Optical Media Board, electrical appliances, kung masyado marami, kailangan nyo kumuha sa Bureau of the Philippine Standards, tobacco products, kung marami kayong dala-dalang mga tobacco for export, kailangan nyo kumuha ng clearance sa National Tobacco Administration. Normally po, ang gumagawa nito ay mga businessman, yung may mga malaking kumpanya. Kung hindi po sila nakapag-comply sa mga hinihingi requirements, pwede po silang mapatawan ng prosecution, okay, or penalties. Pwede rin pong kuhanin yung kanilang mga goods at pwede pong sirain ng custom. Ano-ano po ba yung mga restricted goods na pinagbabawal?
Okay, yung mga pinagbabawal po, yan po yung mga paputok, yung mga sumasabog, gunpowder, ammunition, mga bala ng baril, and other explosive. Uh, meron din po dito yung mga gamit sa gambling, yung example, roulette. Yan, yung mga hindi po pangkaraniwan yung mga binabanggit dito sa mga lottery sweepstakes, tickets, except advertisement, thereof and list of uh, drawings. Alright? Pinagbabawal din po ang pagdala ng mga drugs. Example, yan sa nakikita nyo, marijuana, narcotics, et cetera. Opium pipes, yung mga ginagamit na mga paraphernalia, yan. Katulad din po nung sinabi natin doon sa nauna. Okay? Pwede po nila yan i-check, pwede po nila yan kunin, at pwede po kayong makasuhan kung may mga dala kayong ganyang mga pinagbabawal na bagay. Okay? Po ba yung mga prohibited goods na tinatawag na, na, na na-discuss na rin po natin ito sa mga nakaraan nating video. Yan po yung mga pwedeng maging uh, way para makasira sa ating gobyerno. Yan, so pwede pong makasama. So pwede pong magamit para po makapanakit sa mga tao sa loob ng Pilipinas, yung mga dangerous things. Alright? So yan po yung sinasabi dito sa prohibited goods na yan. Bawal din po yung mga goods, instruments, drugs, substance, intended to adopt unlawful abortion. So yan, yung mga ginagamit sa pang-abort, yan. Tapos written or printed goods, negative or cinematographic films, photographs, engraving, lithographs. So nabanggit na rin po natin yan doon sa ating mga previous vlog. Naging malalaking gold siya, silvers, precious metals, alloys, stamp, brand mark, and et cetera. So bawal po yung mga yan. Yung mga adulterated or misbranded food or goods, yung mga binago po yung laman pero ang nakalagay sa labas na brand ay iba. So bawal din po yan. So kapag nakitaan po kayo ng isa sa mga nabanggit na item dito sa ating sinasabing mga prohibited goods, ay pwede po kayong i-stop sa immigration. Pwede po kayong uh, i-check yung mga bagahe ninyo, kuhanin yung mga bagahe ninyo at makasuhan. Pwede rin po kayong makulong kapag nagdala kayo ng mga prohibited goods kapag nagbabiyahe kayo. So tatandaan po natin yan. Dito naman po tayo sa ating currency regulation. Sa currency regulation po, napakalinaw po nung sinabi natin before, kapag may dala tayong Philippine peso na sumobra sa fifty thousand pesos, kailangan po nating mag-provide ng authorization galing po sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kapag sobra-sobra po yung peso natin or yung Philippine peso natin, more than fifty thousand pesos, kailangan po nating mag-provide ng authorization. Okay, kung fifty thousand pesos naman po below, wala problema, hindi kailangan i-declare. Okay? Tapos meron din pong restriction or limit para po sa mga currency na dadalhin natin galing sa ibang bansa. Okay. Kung magdadala po tayo ng ibang currency, example dollars, kailangan po ang dollars natin ay less than ten thousand U S dollars. Ang sinasabi po rito, kapag po may mga dala tayong ibang currency, pwede naman po, pero kailangan equivalent lang po niyan ay ten thousand U S dollars. Ang sinasabi po mga currency dito, pwede pong real, dinar, euro, at kung ano pang ibang currency sa ibang bansa. Basta make sure po na kung may dala na kayong mga ganito, hindi po siya lalagpas ng more than ten thousand U S dollars. Otherwise po, pag lumampas po yan ng ten thousand U S dollars, yung mga ibang currency ninyo na galing sa ibang bansa, ay pwede po kayong ma-question ng Bureau of Customs. Ito naman pong accompanied baggage intended as donation. Okay. Sa mga ganyang baggage po, yung mga donation, yung ginagamit para sa mga charity, okay? Bago po tayo makapagdala ng ganyan papasok sa loob ng Pilipinas, ay kailangan po nating makipag-coordinate sa Philippine Department of Social Welfare and Development, okay? Sa pamamagitan po ng Philippine Embassy or mga konsulado sa ibang bansa, consulate abroad. So, kailangan po ng purpose of clearance prior to actual departure. Okay, so yung donation po may be covered by deed of donation and deed of acceptance. Kailangan po approve din po yan ng Department of Finance. So, hindi po porket maganda yung hangarin natin, ay pwede na po tayo magdala ng mga kung ano-anong mga bagay or mga gagamitin natin sa charity na dadalhin natin as regular baggage. Hindi po. Okay, kahit sabihin niyo po napakaganda ng intention ninyo, ay hindi po kayo papayagan ng Bureau of Customs. Kukuhanin po nila yan. Kailangan po mayroon kayong dalang complete documents or papers na nagsasabing pinayagan kayo ng ating Philippine Embassy sa in-, mga bansang pinanggalingan nyo at nakipag-coordinate kayo sa P D S W D. Okay, para swabeng-swabe po at makakapasok yung mga dala nyong ipamimigay man yan or gagamitin sa charity na mga accompanied baggage or donation na tinatawag. Okay, ano naman po itong tinatawag na dutiable goods intended for pre-exportation? Iyan po ay yung halimbawa si passenger ay umuwi ng Pilipinas, okay. Tapos meron siyang doon sa isang lugar nila, meron mga gumagawa ng mga ganitong product, okay, parang native local products sa Pilipinas, at dadalhin niya pabalik ng abroad para ibenta. So hindi rin po tayo basta-basta pwede makapaglabas ng mga item na kinuha natin or mga ginagawa sa loob ng Pilipinas dahil kung maramihan po yung bibitbitin natin ay automatic po kailangan natin niyang i-declare. Ano-ano po ba yung kailangan gawin? Meron po kasi tinatawag dito na cash bond deposit, equal po yan sa assessed duty and tax ng goods na dadalhin nyo. Anyway, makukuha nyo naman po yung pera niyo yon, yung cash bond deposit na tinatawag kapag nag-depart na po kayo. Kasabay nyo po magdi-depart yung goods, okay, na na-approve na po at may corresponding official receipt naman po yan na ibibigay sa inyo. So, in case lang naman na may makapanood at para sa inyo to, wag na wag po kayong magtatangkang kumuha ng mga item sa loob ng Pilipinas ng maramihan dadalhin pabalik ng abroad para ibenta. Kasi po yan po ay tinatawag na re-exportation. Okay po. Ito naman po yung duty or tax exemption. So kapag ten thousand and below po yung goods natin, yung value po ng goods natin, hindi po yan taxable. Kahit po less than ten thousand pesos yung value ng item natin, pero kung ang pinag-uusapan na natin dito ay cigarette, may limit po tayo sa cigarette. Dalawang rims lang po ng cigarette yung ina-allowed. Kapag lumagpas po kayo ng dalawang rims, taxable na po yan. So kahit po yan hindi more than ten thousand, hindi po ina-allowed ang more than two rims. Meron po kasi tayong tinatawag na mga limit at na-discuss din po natin yan sa isa sa mga vlog natin. Katulad din po ng mga alcohol bottle, ang allowed lang po nating dalhin ay dalawang one point five liters na bottle ng alcohol at kailangan po hindi lalagpas yan sa amount ng ten thousand pesos. Okay, so ito naman po three hundred fifty thousand pesos na to, ito po yung tinatawag nating mga benefits natin or yung entitlement nating mga O F W. Depende po yan kung gaano tayo katagal bago nagbakasyon. Ito pong three hundred fifty thousand pesos na sinasabi rito, uh, uulitin ko lang po sa inyo, kapag hindi kayo nakauwi ng Pilipinas at least ten years and above but not below ten years, kayo po ay entitled sa three hundred fifty thousand pesos na non-taxable items, goods, okay? Combined po yan kapag magbabakasyon kayo ng Pilipinas. Ganoon rin po yung sinasabi rito sa returning O F W granted, dito po sa may one hundred fifty thousand pesos, ito naman po yung mga nagbakasyon o laging nagbabakasyon ng more than six months but less than five years, entitled po kayo sa one hundred fifty thousand pesos ng total goods na pwede niyong dalhin pabalik ng Pilipinas. Nakalagay naman po dito kapag magsa-shopping tayo sa duty free, kapag mga regular Filipino travelers po, hindi po O F W pinag-uusapan dito, ha, regular lang po, yung mga nag-travel lang po for, uh, leisure, yan. So pwede po po silang bumili ng duty free items, one thousand U S dollar, ito po yung maximum purchase po na pwede nila. Kaya lang, kailangan po nila yung gawin within forty-eight hours upon arrival. Kapag lumagpas na po ng forty-eight hours or two days, after two days, hindi na po pwedeng bumili ang mga Filipino traveler na nag-arrive sa Pilipinas. So yung limit ng mga Filipino travelers, one thousand U S dollars within forty-eight hours upon arrival po. Okay. Para naman po sa mga balikbayan, O F W, so tayo po yan, okay? So entitled po tayo sa, uh, tax exemption, minimum purchase naman po natin is two thousand five hundred dollars. So katulad din po ng sinasabi dito sa nauna natin sa mga Filipino travelers, para po sa ating mga O F W, para po sa mga electronics and appliances, limited to one unit per product lang po yung category na pwede nating bilhin. Okay? May mga entitlement din po tayo sa additional tax exempt purchase of two thousand for kabuhayan livelihood tools and equipments. Kung mga gagamitin po natin sa pangkabuhayan, mayroon po tayong two thousand na limit para naman po sa livelihood tools. Tapos ito po, nakalagay po rito, balikbayan categories. Yung mga Filipino citizen daw po, continuously na wala sa Pilipinas for the period of one year. Okay, wala po sila sa loob ng Pilipinas sa loob ng isang taon. Tapos para naman po sa mga O F W or former Filipino citizen and her family who had been naturalized in a foreign country and comes or returns to the Philippines. So sila naman po yung mga nagkaroon or citizenship sa ibang bansa na bumalik ng Pilipinas. Ang tawag po sa kanila ay balikbayan din po. Okay? So ito po sa custom declaration. So lahat po tayo kailangan natin ng custom declaration. So kung meron po tayo mga hindi siguradong bagay na kailangan ba natin i-declare o hindi at nalilito tayo, nag-aalanganin tayo, pwede tayong humingi ng tulong, lumapit sa mga custom officers na naka-duty sa araw ng ating arrival. Okay. At nakalagay din po rito kung may mga tanong tayo or may mga suggestion or mga complaint, pwede tayong mag-email sa kanilang Bureau of Customs email address at may mga katanungan po tayo about sa Bureau of Customs, pwede po nating bisitahin ang kanilang website at meron din po silang Facebook page kung may mga gusto tayong malaman tungkol sa Bureau of Customs. So yun lang po mga kabayan at sana may konti kayong natutunan dito sa ating diniscuss na medyo complicated lang yung ibang sinasabi nito which is hindi naman applicable sa ating mga O F W. Okay? So sana po ay nakasubscribe kayo sa ating YouTube channel para lagi tayong updated sa lahat ng balitang O F W na may kinalaman sa ating lahat. At huwag tayong magpapahuli sa mga balita, lalong-lalo na na related sa mga custom rules and regulations. So yun lamang po mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood.